Hello guys! Welcome to my channel! Ngayon ay nandito po kami sa hotel kung saan kami magstay for 3 nights and 4 days. Ayan, pakita ko sa inyo yung hotel na ipagstayan namin. Siya po ay haharap ng beach at mayroon din siya harap na swimming pool. Ayan si Kike, ang anak ko. Ayan po, nakapakita ko lang sa inyo yung hotel. Maliit siya pero okay na po siya kasi kami lang naman po tatlo. Kaming pamilya lang. Kuya, na ang ganda lang ng views niya kasi nakaharap kami sa ocean at saka swimming pool. Ayan. Enjoy na enjoy ang anak ko. Ayan yung loob ng hotel na pag-i-stayan namin for 3 nights. Ayan, may dala rin kami na mga drinks para hindi naman <laughs> kami bumili ng bumili kasi ang mahal ng tubig dito at mga inumin, juice. Ayan yung isang bed. Ayan. Tapos may free wifi, mayroon siya lalagyan ng ice, meron din siya ref, meron din siya mga cabinet. Ayan. Meron din siyang cabinet na pwede mong ilagay mga gamit. Ayan, may TV. Yung normal lang na hotel na pwede mong pagstayan. Ayan, meron din siyang toilet, bathroom. Ayan po yung bathroom. Simple lang, pwede. Maganda na rin. Ayan. Lahat ng lugar ay mahal. Kaya, pag ikaw ay bakasyon, lahat ay pera. Ayan, labas tayo. Pakita ko sa inyo yung labas ng aming hotel. Ayan yung hallway. May tindahan siya dyan. Pwede kang bumili. Di ka na bababa para humanap ng drinks. Meron din siyang elevator. Pero hindi kami pumupunta dyan kasi sa mga employer daw yan. Ayan. Ayan, ayan. Kaming magandang place. Ayan, enjoy na enjoy kami. Ayan o, may wifi. Kaya makakapag-video ka. Ayan. Pinakita ko po sa inyo kung ano ang meron sa hotel namin. Ayan, front niya ay ocean at swimming pool. Kaya the best siya. Ang ganda ng lugar namin. Ayan, thank you Lord sa lahat ng blessing. Ito po ay shinare ko lang sa inyo. Ayan, may dala rin akong unan. Lahat dinadala ko. Kulang na lang yung bahay ko. Ang dalhin ko daw pag ako ay umaalis. For 3 days, may dala akong rice cooker. Mayroon akong initan ng tubig. Meron pa kape din dyan. Ayan. Pero nagdadala pa rin ako. Kailangan ng tubig. Ayan. Coffee maker. Tapos, mayroon siyang pa-ice. Kaya yes, okay na yan. Na, mahal nga lang ang pagkain dito sa Miami. Thank you for watching. Bye-bye ulit next time. Bye.